Yun mga kagurus. O habang wala pang tag-ulan, ay, hindi pa tag-ulan mga kagurus, oh. Oh. Ginawang kamutihan ni Kuya, ang daming kamuti nakuha niya, lalaki. Ilog Pasig. Lalaki oh. <laughs> Dami oh. <laughs> Lalaki oh. Eh. Tataba. Dami. Pinagkukuha na ni Kuya yung mga kamuti mga kagurus dahil pumapasok na yung tag-ulan. Kasi kapag tag-ulan na, itong river na ito ay pupuno ng tubig po ito. Yan. Puro tubig na yan. Sunod. Hanggang dito yung tubig niya, no. Karibil dyan. Yan. Ito pala ay sa East Bank Road. At kung mapasyal kayo dito, marami kayong makainan dito. Sa Paris. Ito, siomai. Siomai rice. Yun. Hindi kayo gugutumin kapag napasyal kayo dito mga kagurusin. <laughs> Yan oh. Haba niyan. Yun, papuntang C6. Hanggang doon, dulo. Tapos doon naman, kabila, yun. Punta Marikina yun, dyan. At ito, ginawa ni Kuya ang gulayan. Yan oh. Gulayan. At kamuti. Daming kamuti ni Kuya oh. Ito yung kasagsagan ng tag-init. Habang tag-init, yun nagtatanim si Kuya. At ngayon, papasok na yung tag-ulan, harvest na niya lahat yan. Kasi magkakaroon ng tubig dito eh. Yan, di ba? Hanggang dito yung level ng tubig dyan mga kagurus, oh. Yan. Pero pag tagbagyo, aapaw yan. Aapaw dito yan, kalsada. Dito. At gusto nyo bang kumain ng mga pares or mami, yan. Kakain ka dyan. Dito, may saging. Tanim, kuya, yun oh.
So yun mga karos, oh. At wow, nagpa-vlog na naman ako uli. <laughs> Woo! So yun, maraming salamat sa patuloy panonood. Stay safe ulit sa God bless us all. I love you all. Bye-bye. <laughs>